Kung saan nga may masarap, dapat pinupuntahan. Ay mali, hindi pala natin intro yan mga idolo.
Gago!
Ito pala intro natin mga idol. Good day nga sa inyo mga idolo. Panibagong araw, panibagong luto serya na naman mga idolo. At dahil may handaan sa bahay mga idolo, binyag ng ating apo, tayo na naman po ang punong abala sa pagluluto mga idol.
Okay.
Siyempre, uumpisahan natin yan sa pagsisibak ng mga gulay natin at karne. Ayan, makikita nyo mga idolo, marami naman po tayong katulong sa pagsisibak ng gulay at karne natin mga idolo. Sa atin po kasing mga Pilipino, nakasanayan na po natin yung ganyang gawain mga idolo. Yung tipong kahit hindi mo tawagin mga idolo, may darating at may darating talaga para tumulong sa handaang ganyan mga idolo, na kahit walang bayad mga idolo, kusang, kusang loob nila yan itutulong sa'yo mga idol. At ayan, mapunta na nga tayo sa mga ating niluluto mga idolo. Kung nakita nyo kanina, ang una nating ginawa ay nagpalambot muna tayo ng mga karne nating iluluto para dire-diretso ng pagluluto natin mga idolo.
Paano masabi?
Bali, ang una nating isasalang dyan mga idolo, ito yung pininyahang pata natin mga idolo. Lalagyan lang natin ng pineapple chunk yan mga idolo. At ayan na nga ang ating katulong sa pagluluto, si Paring Gardo. Napagaling po magluto niyan, lalong-lalo na po sa mga Korean food.
Paano masabi?
So yun na nga mga idolo, mabalik tayo sa niluluto natin. Bali, ang una natin ginawa dyan is naggisa tayo ng mga aromatics natin, bawang at sibuyas lang mga idolo, okay na okay na yan. Tapos nilapag na rin natin yung pinakulo nating pata dyan. Pinakulo natin ng 24 hours yan mga idolo. Napakatanda ata ng nakuha natin pata. Matanda pa ata sa lolo ko mga idol.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Pagkalapag nga ng pata natin dyan mga idolo, nilagyan lang natin ng Magic Sarap yan. Konting laurel at saka toyo mga idolo. At saka yung hinihinalang pamintang durog mga idol.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
At saka lang natin imemekos-mekos yan idolo. Hayaan natin kumapit yung mga pampalasa natin inilagay dyan mga idol. Pag nakita mong kumapit na yung mga pampalasa mo dyan, idolo, okay na okay na yan. Lalagyan na natin ng mga 5 kasandok na tubig mga idolo. Yung ginamit nating tubig dyan is yung pinagpakuluan natin kanina sa pata mga idol. Tsaka na natin isinabay yung pineapple chunk natin dyan mga idolo. Tapos aantayin na lang natin yan mga idolo. Antayin natin medyo lumambot ng konti yan. Okay na okay na yan mga idol. Mabisang mabisa na yan mga idolo. Sadyang napakasarap niyan mga idolo. Pag natikman mo yan, sigurado pati utang mo makakalimutan mo mga idol.
Gago!
A few moments later.
At ayan na nga mga idolo, nakatapos na tayo ng isang putahe, ang pininyahang pata natin mga idolo. Sadyang napakasarap mga idol. O, so punta na tayo sa pangalawa nating iluluto. Magmenudo naman tayo mga idolo. Siyempre, menudo mga idolo, magigisa ulit tayo ng mga aromatics natin, bawang luya. Bali, gumamit tayo ng butter dyan mga idolo. Ganyan tayo maggisa para masarap yung mga luto natin mga idolo.
Gisa-gisa lang natin yung mga aromatics natin dyan mga idolo. Pag naamoy nyong mabango na, okay na okay na yan mga idolo. Bali ang pork natin mga idol, minarinade na natin sa konting paminta tsaka konting soy sauce pati yung atay natin mga idolo. Para malasang malasa na yan mga idolo. Ganyan tayo kumana mga idol, nakamarinade agad. Tsaka na natin isasalpak yung pork natin dyan mga idolo. Tsaka natin mekos-mekos, tsaka tornado mga idolo. Ay siguradong napakasarap yan mga idol.
Nice.
At siyempre mga extender na gagamitin natin dyan mga idolo, yung mga gulay natin, alam na alam nyo na yan, carrots, patatas, hotdog, siyempre mga idol. Konting bell pepper, ayos na ayos na yan mga idolo. Mabisang mabisa na po yan. At yung mga pampalasa natin dyan, unang-una yung tomato sauce natin mga idol. Dalawang pork cubes, paminta, okay na okay na yan mga idolo. Tiyak na napakasarap na yan mga idol.
Oh my God!
Siyempre kakailanganin din natin si insan dyan mga idolo, pamekos-mekos na natin yan mga idol. Habang hinahalo ko nga yan, medyo nakakaramdam na tayo ng antok mga idol. Dahil nga galing pa tayo sa trabaho, nag-out tayo ng alaunang madaling araw mga idolo, tapos alas 3 na malengke na tayo. Dumating tayo ng alas 6 mga idolo. Diretso na yan mga idolo. Diretso salang na tayo mga idolo. Ganyan tayo kabagsik mga idolo kahit walang tulog. Basta makapagluto tayo ng masarap mga idolo.
Huwag kayo iiyak.
Basta masabing masarap yung niluluto natin mga idol, tanggal lahat ng pagod natin idolo. At syempre masabihan din tayo ng napakagwapo naman na nagluluto na yun. Number 1 yan <laughs> mga idol.
Gago!
At sa mga oras na yan, medyo nagmamadali na nga pala tayo dyan dahil sa alas 12 kailangan naka-prepare na lahat, nakaset up na lahat ng pagkain mga idol. At ayan na nga, dumating na nga yan si paring Russell Blanca natin. Tinatanong niya kung pwede na bang pulutan yan mga idol. Classmate natin yan pagdating sa inuman session mga idolo. Siyempre, tayo pa ba mga idol? Pagdating sa binyagang mga ganyan mga idolo, hindi mawawala yung alak siyempre.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
At bago nga tayo magpatuloy mga idolo, palambing naman po ulit, palike, share and follow naman po. Maraming maraming salamat.
Okay.
Nakalike, follow ka na ba mga idol? Kanina ka pa natambay dyan, baka naman.
Gago!
At mabalik na nga tayo sa niluluto natin mga idol. Bari tinikman natin yan, medyo nakulangan po tayo sa alat ng konti. Magdagdag tayo ng konting patis na medyo nabubulol pa mga idol.
Gago!
At yan idolo, okay na okay na yan. Bali, huli nating ilalagay yung mga bell pepper natin dyan. Siyempre, madaling malabog yun mga idol. Pagkalapag natin ng bell pepper natin, patay na natin yan mga idol. Okay na okay na yan. Hayaan natin yung init ng menudo ang magluto sa bell pepper mga idol. Para medyo sariwang sariwa pa yung press na press pa yung bell pepper natin dyan mga idol.
At yan, ready to serve na yan. Lipat tayo sa pangatlo mga idolo. Magcha-chapsuy naman tayo mga idolo. Bari itong chapsuy natin, hindi na natin na-videoan yung paggigisa natin mga idolo dahil nga sa nakukulangan na tayo sa oras mga idolo. Pasilip clips na lang yung mga na-video natin dyan mga idolo.
Huwag kayo iiyak.
Bali baboy at atay ng manok ang pinagsahog natin mga idolo. So titingnan nyo naman yung gulay natin, no? Napaka-fresh lang, napaka-crunchy pa mga idolo. Yun ang masarap na chapsuy mga idolo. Yung hindi labog o nalata sa pagkaluto mga idolo. Napakasarap po mga idol. So lipat tayo sa pang-apat natin mga idolo. Itong stir fry chicharon bulaklak natin mga idolo. Ito ang pinakamabisa mga idolo, napakabisang pulutan nito, napakasarap mga idolo. Yan po ang unang naubos natin, hindi lang natin na-videoan maigi mga idolo dahil nga sa nakukulangan tayo sa oras mga idol. Hayaan nyo idolo, sa next video natin gagawa natin ng video yan para makita nyo kung paano natin tinira yan. Napakabisang pulutan yan mga idol.
Paano masabi?
At ayan na nga mga idolo, nakatapos na rin tayo. Bali siyam na putahe nga pala yung niluto natin. Meron din tayo dyan buro mga idolo o yung sanggupsal ng mga Kapampangan. Napakasarap din po mga idol. Naubos naman lahat ng niluto natin mga idolo. Mukhang nasarapan naman sila. So ayun, magiinom na tayo mga idolo. Papaalam na tayo. Peace out!